Ito mga sir, mayroon din sa ating PCX na 160 na ayaw mag-start. Kaya sinakay na lang sa sasakyan. At ito troubleshoot natin kung ano yung problema kasi nakausap ko naman yung may-ari na puro na lang redondo. Ayaw mag-start. Kaya i-check natin sa scanner o di kaya marami naman tayo mga experience regarding dito kung ano yung maging problema nito. Eh, makikita natin kung ano yung problema nito. Kaya sinakay na lang kasi ayaw mag-start. Check muna natin. Ayan. Wala na yung mga clearings kasi marami na rin ano, nag-check at dito sa ating pinapunta dahil wala daw silang ano, scanner. Kaya ma-check natin kung ano yung problema. Ilagay mo muna doon sa gilid. Yan, ito mga sir, mga nakapila ito. Ito NMAX, o makina. Ito, panggilid. Ito, baba rin makina to. Ayun, baba rin makina, pati yung doon sa dulo, baba rin makina. At i-check natin to kung ano yung problema nito. Nakakalas na. Ay, 150 pala to. Yung PCX 150 to. I-sintes na mo nga to. I-check na, unahin mo nga to, i-check kung ano yung problema.
Ah, remote mo, sir? Ha? Remote? Remote? Oh. Dan, ano?
Yung, ay, pa remote. Check natin kung ano yung problema nito. Yan, tumutunog naman yung fuel pump.
Kahit wala nang ano, wala na. Rekta yan.
Karekta na? Battery. Pero nagre-redondo to.
Opo, nagre-redondo siya pagka binalik ulit. Minsan nagre-redondo, minsan hindi.
Nalubat na.
Pag parang pinagpahinga mo siya. Yan. Yan, binuksan ko na rin.
Chinek mo na rin to.
Malinis talaga eh.
I-ano mo nga sa scanner, i-check mo nga. Kunin mo yung diagnostic tools para makita natin kasi wala naman siyang check engine. Nalubat na kasi yung battery niya kaya hindi natin mapakrang.
Sa fuse, na-check ko na rin ko.
Lahat na, check mo na lahat.
Pero kayo, kung check niyo ulit para sigurado, baka may nakakaligtaan lang.
Sige. Ito, lakas naman ang tunog ng fuel pump mo.
Kaya nga eh, kasabi sa group, <laughs> fuel pump, fuel pump.
Oo, kasi yun kasi lagi yung problema.
Talagang ano niya, madalas na.
Issue. Oo, yan. Kaya lahat ng suggestion ng iba, talagang fuel pump. Check muna natin sa diagnostic tools. Kaya masalangan natin ang ano, ibang battery. Nalubat na yung ano niya. Kasi kapag ka, ano, ganito, wala naman siyang check engine, totally hindi niya ma-check ng scanner.
Na ganun?
Oo, hindi niya rin ma-check. Kapag ka nagkaroon na siya ng check engine, failure sa wiring, doon niya ma-check. Pero yung mga ganitong ano, wala talaga.
Ah, hindi niya kaagad
Hindi niya ma-check. Kahit anong scanner.
Yung ma-check mo dyan, yung mga previous na nakahugot-hugot ng mga sensor. Ayan, wala siyang code, walang nakalagay.
So ano ang ano niya, hanapin?
Nang marami na rin akong na-encounter nito pagdating sa mga ganyan kasi ito nalubad na kasi yung battery nyo kaya hindi natin mapakrang. Pero goods yung makina nito. Goods din yung ECU niya. Kasi tumutunog yung fuel pump eh. Baka yung fuel pump mo, tumutunog yung fuel pump kaso hindi siya bumubuga ng gasolina.
Fuel injector.
Isa rin yan. Fuel injector, fuel pump, mayroon ako na-encounter niyan, gumagana yung fuel pump, tumutunog kaso walang gas na bumubuga.
Walang
Yan.
Pwede rin.
Safe to. Walang problema yung ano mo, ECU. Walang problema sa wire.
Hindi ba mapapakamot? Hindi ba ka mapapakamot niyan? Baka magneto, baka...
Nang hindi, iba naman sa magneto.
Ay, boss magneto.
Yun yung isa ko suspect eh. Kasi nakita ko rin sa mga video mo, ganun din yung
Oh! Medyo ano na.
I-try mo munang ibang
Ha? Lubat.
lobat na.
Loba?
i-try mo muna ibang battery para makita natin. Sa magneto naman, check engine pa rin.
Ah, mag-check talaga dyan.
Mag-check engine pa rin.
Kahit nakalawang nakalawang talaga.
Kahit nakalawang nakalawang, mag-check engine pa rin. Walang pinagkaiba yung hinugot mo yung magneto, tapos saka mo inon, lalabas yung check engine.
Parang estadyo, yung MUO2, ganun din eh. AGR niya.
Namatayan ako niyan, kuya, sa UN eh. <laughs> Tulak na.
Naku, parang gaus yung pump. Hindi na connect.
Magkaka na din siya.
Ha?
Ba't wala na?
Ipagpalit mo muna. Ipalit mo muna yan dyan. Para makita natin. Malakas ba yan? Sa magaling yan?
Charge naman to.
Hindi na makita.
Magcha-charge naman yan dyan.
Try na lang natin.
Yeah, ito mga sir, maandar. Napalitan natin ng battery. Dahil lang nakita kong problema nito, yung fuel pump lang mga sir. Natsambahan natin na napaandar. Napansin ko kagad yung tunog ng fuel pump niya, ano, parang batang may sipon. Kapag ganun yung tunog ng fuel pump, matic po yun. Na ano na, pasira na. O di kaya tsambahan, ito na tsambahan na umandar. Kasi nung sinakay sa sasakyan, parang naalog yata yung fuel pump. Kaya sinalangan ng bagong battery, ayun, umandar. Kaya pump lang yung problema nito. Mas maganda kung i-convert nyo lang sa 125. Si PCX kasi, ang parehas nito, PCX na 160 ADB. Ito yung mga kaparehas. Marami na rin ako naging video nito, kino-convert ko sa 125. Ayun, mas matagal pa yung buhay ng pump ninyo at ay iwas sa abala.
Ano doon? Iwan mo na.
Ayan, testing natin.
Ano mo na?
Isa pa.
Kahit for the meantime lang mapaandar.
Paandar na ito.
Ayan, iba yung tunog ng pump niya.
Hindi ba discharge yun?
Hindi siya yung parang matining.
Diskarga? Di. Possible kaya yun, diskarga?
Hindi, ano lang yan. Kumbaga, nag-discharge na yung battery niya. Gawa kasi ng ano. Siguro, kaka-testing mo ng redondo ng redondo.
Charger.
Kaya nalubat yung battery.
Hindi kinaya.
Kasi kung, kwan, sira na rin yung battery niyan, mag-i-indicate pa rin dito.
Oo nga eh, meron lalabas dyan.
May lalabas.
Malubat lang yan tapos tatapos na.
Nalubat lang.
Oh, ito-charge na muna para maano mo. Para, ha?
Sasabay na lang yan pag sa ano.
Malaki pa naman yung battery dito. Mahal yung battery na yan.
Mahal yan.
<laughs> Mahal yung battery na yan.
Ano? Yusa ba yun?
Iwasa. Tinda ko sa kabila kong shop yan, ano eh.
Magkano?
4-1.
Hindi, parang sasakyan.
<laughs> Oo nga. Kaya nga yung maliit.
Mahal yun. Pag Honda, masaya.
Kahit nga yung radiator nito sir, ang mahal din.
Pero kaya mabuhay.
Ang liit-liit.
Kaya kahit for the meantime, may uwi ko siya ng tumatakbo.
Nang tumatakbo. Eh, ayun, i-try mo uli yan. Tapos, huwag mong papatayin.
Ako mapatay.
Huwag mo na patayin.
Tingnan natin kung magcha-charge. Para for the meantime lang naman.
Oo, pag
Ah, sige. Ipalit mo muna yan, tol. Para ma-testing ni sir. Kaso ano, buntutan nyo na lang. Baka si huminto.
hindi, no problem. Oh.
Ah.
Pag palit na. Ano yung pangalan mo?
Ah. Wala na, di na
Wala na.
Hindi nakakonect na maayos.
hindi nakakonect.
Dito pala ako, hindi ko
Wala, hindi dyan. Yan.
Ayun. Wait lang ah.
Sige. Ah, alanganin. Ah, sige. Tapos ipalit mo na yung battery niya para mag-charge.
Kaya ano, hindi, ano, balik ko na lang.
Yan, medyo alanganin yung pag-start niya.
Ako na bahala sa, oo, para pag ano.
Bahala ka sa biyahe.
Oo, ako bahala dyan, sir. Sa motor mo. Nachamba mo lang tong ano, kasi nasakay sa sasakyan, naalog.
Swerte.
Wala, ganun.
Oo na. <laughs> Pero ano, mas maganda pa rin, payo ko pa rin na convert nyo na lang sa ano, palitan nyo na lang.
Palit.
Para sure bull.
Oh, pantar na,
Oo. Kasi ano, delikado yan. Baka kasi mamaya bumabaybay ka at biglang pumugak, eh kung may malaking sakyan sa likod mo, di mahirap.
ay, lalayo sa Cavite, nasa Western Union din.
Salpo.
Salpo pa.
Mm.
Mga 10 minutes. Wala, linis talaga ng sakit eh. Ginawa ko na lahat ng tinuro mong technique.
Ah.
Wala talaga.
Ano yan, nasa ano, nasa pump.
Kaya,
Tumutunog yung pump, kaso nga lang, baka yung buga ng gas mo, mababa lang.
palyado.
Hindi siya, ano, 100% yung ano. Eh, try mo patakbuhin.
Kailan ka daw mabalik sa kanya para hindi mo, para ano, lagay ka na sa pila.
Oo, eh, sige, ito lang.
Yung budget din kasi, iniisip ko din.
Ah, basta ano, punta mo lang ako, tawagan mo lang ako. Mayroon naman akong number sa page. Punta mo lang ako doon.
May number ka ba kay ano?
Meron sa
Meron, nag-PM ako sa page, hindi lang nag-response kasi baka may ginagawa.
May ginagawa. Sana sa probinsya ako, umuwi ako. Kababalik ko nga lang din ngayon.
Sa anong probinsya?
La Union.
Ay, Ilocano ka?
Pangalatok, Pangasinan.
Ay, Pangasinan.
Mm.
Alam mo yung anak ko yan,
<laughs>